So, ayan mga mamshi, nagamit na po yung ating kurtina na binigay ni Ate V. Oo, di ba? Ang ganda pala ng kulay. Bagay na bagay sa aming bahay. At syempre mga mamshi, ito po yung ating karne. Ito yung tinae ng baboy at atay ng baboy. At syempre may ano din tayo guys, oh, may karne. Ayan yung ating karne. 'Di ba na ano na siya, nangitim na siya kasi hindi na ano ng yelo. 'Di ba? At ito yung ating kahoy para sa ating lechon tomorrow. Grabe ang prepare talaga ngayon mga ma'am. At may kahoy pa oh. Ang daming kahoy. 'Di ba? At dito tayo magluluto sa maliliit na lutuan. Ano yan? At syempre, sobrang linis talaga ng bahay kasi ano siya, bagong mantel, o di ba? Ayan na guys, nagpakulo na po kami ng ano to? Pinakuluan na po namin yung laman loob guys. Oh, di ba? At naghiwa na rin kami ng karne. Ayan si Kumare. Di ba? Ready na lahat. So, dito na nga yung ating bigas. Nakabili na tayo ng bigas. At nakabili rin tayo ng mga kailangan sa fiesta. Pero naiwan yung panakot. <laughs> Oo, naiwan. Thank you, Ate V. Naiwan pa ang ano, panakot. You know, pagbalikan pa ni sister. Bugas. At syempre guys, nakabili rin tayo ng bigas. 25 kilo. At ito yung ating grocery at yung mga panakot ay naiwan pa. So wala tayong mga gamit masyado. So dito na lang natin ilalagay yung mga ulam bukas. At ito yung gagamitin natin sa <clears throat> lechon. Oo, at mga sibuyas dahunan meron din dyan. Maglumpia din tayo. Ang ibang mga panakot ay naiwan. So ito ay grocery. So ayan guys, o di ba? Ang ganda. So ayan na guys. So hihiwain na po natin ng bonggang-bongga kasi magluluto tayo ng humba, afritada, saan tawag itong isa kumare? Tumbukog?
Ah, palito.
Palito at iba pa, di ba?
So, ayan na guys. So, bubuksan na po natin. Ayan, yung ating grocery. Oo. So, ito ang ating ano.
Dugang na balik naman ako.
Ayan. At mga panakot. Ayan, mga panakot siya guys. Gawasan din mga panakot. Gawasan.
O sili labuyo.
Siling labuyo sa pana.
Atsal.
Atchal.
Patatas.
Patatas.
Bawang og kuan. O Bombay.
Bawang. Bombay. Sa litson.
No, apil naman na naman diha.
Oh, dapat So ayan guys, kompleto na po siya guys ang ating mga panakot.
Dito naman. Pan.
Ha?
Karot og kuan luya.
Karot at saka luya.
O tanlad, 1 kilo tanlad.
1 kilong tanlad.
Kilong dahunan.
Dahunan. At ito mga ano. So ayan mga mamshi, so kanina wala siyang partner. So ngayon may partner na siya. So ito po yung kanyang partner. So may ano na po tayo, may mga ano na po tayo, mga ingredients. Oo, at yung karton ay tinanggal, tinago ni mother, yung iba ay tinago na ni mother, tinabi na niya. At may bigas na rin tayo, oh, partner din sa ating kapiestahan ay ang bugas. Oo, ang bugas. At syempre, nagamit na rin ni Mama yung kanyang kurtina na binigay ni Ate V. Ate V, thank you so much sa kurtina at nagamit na po ni Mother. At yung kanyang mesa na mini mesa ay nilagyan niya ng ano, ng ito tawag dito, tela. Ayan guys, nagamit na po ni Mother. At ngayon, sobrang busy si Mother ngayon. Ayan. Happy Fiesta, Ma! O, di ba? So, ayun na guys, yung gagawin nating palito bukas. Ayan po siya ang palito. Ayan. So, ito ang karne natin. At magluluto din tayo ng lauya. At nakasalang na rin po yung ating humba. Ayan yung humba guys. Diba? At yung ating paklay.
Di ba meron ng ano, nafe-feel mo pa ba? Pero nakikiliti na lang. Sakto lang.
Sakto lang.
Kasi meron ka anesthesia, di ba? Gusto mo anesthesia ko yung puso mo? Para wala ka nang maramdamang animala ka. Gusto mo? Try natin. Ay, anesthesia ko yung puso mo. Tapos, gilitan ko na rin yung puso mo. Tanggalin ko sa katawan mo. Para hindi ka na nasasaktan. Magiging robot ka na lang. Bet mo yon. Babaguhin natin yung ano mo, kilay mo. Dagdagan natin.
Igutom sampay na. Lagi, magbili na Biyang. Ayan guys. Ano tawag ni Biyang? Sa tawag ani? Ha? Carrot cake at saka dinuguan.
Wala pa kayo.
Hi guys! So dito naman tayo, mga momshies. At dito ngayon nga kapiestahan na po talaga natin at hindi na po natin mapigilan. Ah, di ba hiningal tuloy ako, guys? <sighs> So ngayon, mga mamshi, sobrang linis na po talaga dito at ito ay naisipan po namin kung saan po namin ilagay yan. At mahanapan po natin ng paraan habang naglilinis pa po kaming lahat dito sa itaas. Oh, hiningal muna yung bakla. <laughs> At hala guys, so sad kasi yung ano natin, yung punda natin dito sa ating sofa ay tinanggalan po ni Mama ng lagayan at yan po ang resulta at mamaya daw ilalagay niya, ibabalik na din daw naman niya ito. So kailangan muna natin ibalik talaga kasi sobrang sayang, guys, oh. Oh, di ba? So dito mga ma'am, siya ini muna natin siya natanggal kasi hanapan muna natin ng paraan kung saan po ilalagay po natin. At ito naman mga damit po na nilabhan ni Mama, baka mamaya ay matapos na po yan at matiklop natin mamaya, guys. Kasi bukas po ang magsimula ng ating kapiestahan. Bukas ay Dispiras. At ito yung sopa natin ay magagamit na rin natin dito sa ating kapiestahan. At by the way, mga mamshi, ay ito po yung ating area ay napinturahan na po siya para maganda. Oo, pero yung ibang area naman natin ay hindi talaga kasi nasagad po tayo sa gastusin na December nung tawag doon, Christmas Day and New Year's Day.
Oh, ito yung mga kwarto ni Mama. Oo, ito yung kwarto ni Mama. Sobrang busy talaga si Mother.
Ay, nabisi ako sa paglimpyo.
Oo.
Sa, mga kami sa taas.
Kahit naiinis ako sa kanya kasi sabi ko, wag na siya mag, ano, kami na po magtrabaho dito. Kaya ano talaga siya. Kaya naiinis ako dyan sa kanya. Oo. Kaibigan ko siya, kakampi ko si Mother, pero kaaway ko din. <laughs> Oo. So dito na natin, mga mamsi, sa baba po tayo. Sa baba muna tayo, guys, ha? Kasi ang ginagawa po sa atin sa baba ay ito po. Yan guys, ang itong wall po natin ay pinupunasan ko siya ng basa para matanggal yung mga itim-itim. Oo. Kasi wala na tayong budget dyan, papintura. Oo, kasi di ba malaki ang gagastusin ngayong kapiestahan. So, punasan na lang muna natin. Siya po ay kapatid ng asawa ng aking kapatid na si Maria. Oo. Dito naman tayo, mga mamsi, sobrang gulo pa po talaga sa baba. At sisimulan na po natin. O, di ba alam niyo naman na napinturahan na po talaga yung ating area dito sa taas. At ito naman yung ating CR ay lilinisan naman po ni Mother. At itong mga ibang gamit ay itatago po natin para maluwag. Hindi masikip. Oo, di pa yung mga itim-itim, ay tatanggalin po natin. Ito namang stove natin, ay tatanggalin po natin yan papunta doon sa labas. By the way, mga ma'am, hindi pa ba tayo nakabili ng mga panakot kasi wala pa tayong budget. Oh, di ba? So ayan po si Mama, mag-ano muna si Mama, anong gawin mo, Ma? Hoy. Kasi buhat magpunas ka?
Ha?
Magpunas ka?
Oh, dito taas.
Oh, sige, sa taas po ay magpupunas po si Mother. Ako naman po ay titingin lang po, magbibideo lang muna ako saglit. At maya po ay maglilinis din ako. Tutulungan ko rin sila. Di ba? Kasi guys, ang handa naman po namin ay wala po kaming handa. Oo, so maglilinis lang talaga kami sa buong bahay. Mamaya guys, sobrang gulo pa po talaga dito. So mamaya po ang makikita po natin ang buong eksena, buong paglilinis, buong area ay maituwid po natin, sa, di ba? Na maging malinis at maganda at maaliwalas. Oo. So dito naman sa labas ay sobrang gulo pa po talaga kasi ngayon pa lang po kami magsisimula ng paglilinis. <laughs> Di ba? Ang gulo. Tingnan niyo guys, oh. Dito naman ay maitim talaga yung ating mga kawali, kaldero, at iba pa, at etc. Di ba? Ang gulo pa, hindi pa talaga maganda, at hindi pa talaga siya malinis. Pero mamaya ay malinis na po yan. So dito naman tayo, si Mother naman ay aakyat po si Mama para magpunas siya ng sahig. Oh, ayan.
At mamaya po guys ay maglalagay kami ng kurtina na binigay ni Ate V. O, di ba? So by the way guys, gusto ko muna pasalamatan si Ate V sa kanyang binigay na kurtina at tuwang-tuwa si Mother. So dito lang muna tayo, mga mamsi, sa ating pagbi-video, pero mamaya ay makikita po natin ang buong resulta. So ngayon, simulan na po ni Mama kasi si Mama talaga ay sobrang maarte talaga sa kanyang bahay. Sinabi, mas, ano na din, mas, si, ano, wag na dyan. Si ano na nga, ana. Si ano na ba, si ito? Oh, di ba? Ayaw talaga ni mapapigil kung sino magtatanong sa akin bakit hinayaan ko si Mama ng ganyan-ganyan. Guys, siya po ang ayaw niyang magpapigil. Gusto niya, kung gusto kong trabahuin, kaya nga nagkuha ako ng kasama para pag maglinis, ayaw talaga niya. Kaya diyan kami nag-aaway. Oh, di ba? Kaya thank you guys. Bye.